Hello guys, MotoBitz here. Welcome back to my channel. Pag-usapan natin ang chain drive at belt drive sa motor mo. Na-curious ka na ba kung ano talaga nagpapaandar ng scooter mo? Chain or belt? Oo, parehong gumagana yan. Pero baka yung isa, secretly humahadlang sa performance mo o unting-unting inuubos ang wallet mo. Today, susuriin natin ang ultimate battle ng chain drive versus belt drive. Promise, magugulat ka sa matutuklasan natin tungkol sa bilis, tibay, at pati na rin sa feel sa kalsada. Kalimutan mo na lahat ng akala mo tungkol sa motor mo sa drive system. Hindi lang preference ang chain or belt. Isa itong game changer. Yung isa, hatid ay wild performance. Yung isa naman, matinding longevity. Pero alin nga ba talagang tama para sa scooter mo? Sa video na to, i-expose natin mga hidden truths ng chain versus belt. At sa dulo, alam mo na kung alin ang best choice para sa ride mo. Welcome sa Ultimate Battle, Chain versus Belt. Bakit mahalaga ito sa'yo? Dahil nakakaepekto ito sa performance ng motor mo, sa gastos ng maintenance, at sa peace of mind mo habang nagra-rides. Kaya stay tuned kasi baka magbago ang pananaw mo tungkol sa scooter mo after this. The Chain Gang, Raw Power and Chain. Unahin natin ang chain drive. Ito yung hatid ay raw at aggressive power. Ito rin ang choice ng maraming pro riders. Sa track at performance build, chains dominate dahil sa bilis ng throttle response at efficiency. Pero syempre, may kapalit. Ang chain, demanding yan. Kailangan ng regular na linis, lagay ng lube, at adjust ng tension. Kung gusto mo ng performance, kailangan ready ka rin sa trabaho. Ngayon naman, ang belt drive. Kung ang chain ay parang rock concert, ang belt ay parang smooth jazz, tahimik, refined, at sobrang linis. Ito ang urban warrior's dream. Low maintenance, walang messy grease, at tahimik ang andar. Perfect sa mga daily commuters. At ito pa, madalas akala ng iba, mahina ang belts. Pero dahil sa modern engineering, kaya na ng belt mag-handle ng malalakas na torque at minsan mas tumatagal pa kaysa sa real world riding. So alin ang bagay sa'yo? Kung adrenaline at thrills ang habol mo, chain ang soulmate mo. Pero kung hassle-free riding at comfort ang hanap mo, belt ang panalo. Pagdating sa gastos, mas mura upfront ang chain, pero madalas ang maintenance. Ang belt mas mahal sa simula, pero mas tipid sa long term. At kapag nagka-problema, ang chain madaling ayusin. Link by link, pero ang belt kadalasan full replacement agad. Kaya depende talaga sa priorities mo. So, may clear winner na ba? Hindi. Depende yan sa riding style mo, budget, at kung gaano ka okay sa maintenance. Pero tandaan, nag-i-improve pa rin ang drive technology. Chains are getting lighter, belts are getting stronger. Kaya baka soon, halos wala nang gap sa dalawa. Ngayon, ikaw naman, Team Chain ka ba o Team Belt? Comment below and share kung anong gamit mo at experience. Kung nakatulong sa'yo itong breakdown na to, don't forget to like, subscribe for more scooter insight at i-share ang video na to sa tropa mo nagdadalawang isip sa chain or belt. Hanggang sa susunod, ride safe!